First time kong na-experience tong problemang to sa motor ko na pwede nyo rin ma-experience sa mga scooter nyo. Yung tipong kusang naikot yung gulong kahit hindi ka mag-throttle. Yung kahit paanong awat mo sa pag-ikot ng gulong parang mauuna pang mabali yung kamay mo. Araw ng Pasko nga pala ngayong naglambing tong motor na to kaya sinilip ko kung ano yung pwedeng maging sira. Yung throttle niya wala namang ipit kaya nagbakasakali ako sa panggilid. Hindi nga pala ako mekaniko pero naiintindihan naman natin kung paano gumagana tong panggilid. Kaya naman ito na yung pangalawang sinilip ko. Syempre bubuksan na natin yung cover para makita yung loob. Medyo marami nga palang tornilyo tong P C X bago mo matanggal tong C V T cover niya. Medyo kinabahan nga pala ako ng very very light pagtanggal ko nitong cover, baka kasi merong nadamay na iba. At ito nga pagkita ko ng panggilid ko, napaka all goods naman yung itsura. Pero syempre babaklasin ko to lahat para makita ko ano yung problema. Sinilip ko nga pala sa ilalim baka makita ko ano yung problema pero wala talaga. Kaya syempre binaklas ko na talaga to. Dito nga pala ako mas kinabahan kasi muntikan nang tumumba yung P C X ko. May kalang kasi ako nilagay dito sa center stand para medyo tumaas siya. Inuna ko nga palang baklasin tong drive face kasi lilinisan ko na rin to. Total babaklasin ko na rin lahat. Ito talaga yung kagandahan pag may sarili kang gamit. Kaya mo na i-troubleshoot yung mga basic na sira ng motor mo. At ito na nga, pagbaklas ko ng bell, sinilip ko kung may problema. Wala naman, okay pa yung groove niya. At syempre isinunod kong hugutin itong torque drive. Dito magkakaalaman kung ano talaga yung naging problema nito. Dito nga sa ilalim ng crankcase may nakita ko ritong napakalit na bakal. Parang meron tong kahate na naputol. Pero para makasigurado tayo, babaklasin ko yung buong clutch assembly tsaka torque drive para masilip natin. Dito na sigurado magkakaalaman kung ano talaga naging problema nito, kaya binaklas ko na yung clutch assembly. Pagsilip ko pa lang dito sa may bandang gilid, nakita ko na putol yung isang spring. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, meron nga palang tatlong clutch spring dito sa clutch shoe. Bali bumubuka yan kapag ka nagto-throttle tayo tapos nag-e-engage sa bell kaya umiikot yung gulong natin. At dahil nga alam na natin kung ano yung problema, syempre babaklasin ko na to ng buo para mapalitan natin ng bagong spring. Buti na lang talaga malapit lang sa bahay namin ang naputol to. Kasi talaga naman bibihirang maputol to. Kung sa long ride tayo inabutan nito, malamang kamot ulo tayo. Lalabas na nga ako para makabili ng spring na ipapalit ko dito. Kaya lang, holiday nga pala ngayon, Pasko. Sarado nga pala holiday. Buti na lang marami pa tayo ditong kalakal dito sa ating toolbox. Naalala ko meron pa ako rito mga spring. Bali aftermarket muna ikakabit ko rito habang hindi pa nagbubukas yung mga shop kasi wala tayong magamit na motor pag di ko to kinabitan ng spring eh. one thousand R P M nga pala ipapalit ko rito kasi wala pa tayong mahanapan ng stock kaya ito tsatsagain muna natin. Medyo mas matigas nga lang tong spring na kinabit natin pero kaya naman to ikabit. At bago ko nga pala ibabalik yung C V T natin, syempre hindi tayo papayag na hindi natin linisin. Total baklas na rin lang lahat para mawala na rin yung dragging. Ayan, gumamit lang pala ako rito ng Joy sa paglilinis ng panggilid ko. Tapos tutuyuin ko na lang maigi. Nang nalinis ko na nga yung C V T, syempre ikakabit ko na yan para malaman ko kung okay na. At eto na nga, moment of truth. Pagtapos ko ikabit lahat, ayan, zero na siya. Hindi na tumatakbo pagka in-start yung makina. Pati yung gulong, dati umiikot pa to ng konti, ngayon wala na rin.
At sa wakas, successful nga pala yung pagdi-D I Y natin. Kung umabot ka nga pala dito sa parte ng video ko na to, i-comment mo yung motor mo pang Mio, magbibigay tayo ng isang gulong. Game, magche-check tayo isa-isa. Right!